<clears throat> So, Daanghari 186. So, ano nga bang pinagkaiba niya sa ating lumang Daanghari? So, unang-una yung headlight natin. So, magkaiba na siya. Meron na siyang park light na LED dito. Then, yung stock bulb, kagaya pa rin ng sa dati. Then, yung sa signal light niya, yan. Medyo ikakaiba na siya. Parang dahon na siya. Tapos yung sa stock natin, yan. Yung tapalodo, iba na yung bracket niya, no? Matibay na. Hindi kagaya dati na manipis lang. So sa unahan, pa-brake shoe pa rin. Speedometer and ito yung pinaka ano niya. So size ng rim natin yan. Ang size natin ay 275 by 17. So ito na rin yung ano, meron na rin siyang fuel gauge, signal light. Tapos ito nga pala ay 5 speed kaysa sa Barako na 4 speed. Then ito na yung kanyang speedometer. So hanggang 140 siya. Then same pa rin ang dati. Sa Daanghari ang ating switch. So meron pa rin siyang hazard. May park light and headlight. So electric starter po ito. So meron na siyang ASB sa ano, air suction valve para sa Euro 4. Yan, yan, yan po yung purpose niya. Then ito yung muffler. Kahawig talaga ni Barako yan. So sa engine ng design natin, meron siyang electric starter and timing chain. So ano ba yung nakalagay dito sa tapat na to? So meron siyang balancer. So ito, kicker, electric starter and kicker. So naka dual shock na rin siya. So ang size ng ating gulong sa likod, ang tigas, 3 by 17. So yung size ng gulong natin sa likod ay 3 by 17. Then ang sprocket natin ay 42. 4215 sa engine. So ang ganda ng cover, oh.
So meron na rin siyang susian. So sa tail light, puro LED na po siya. Tapos meron siyang plate light nandito. Puro paunahing ikambyo. So sa kagandahan sa 186 natin, meron na siyang cellphone charger.
Ayun na, Jeep. Salansan na.
Wala pa si Cyrus. Then 10 liters capacity ang fuel tank.
Tama-tama pala, pumasok ka na, Jeep.
Anong oras dumating yan?